Yan, picture.
Video.
Dito tayo. Dito tayo dito. Oh.
Hi guys.
Sino to?
Dito tayo guys sa Tanaw Park. Tanaw Park yan guys.
Okay. Dito tayo pare. Pwede ka, pwede mag-capture dyan. Pwede.
Kung pa ganyan, langit yan.
Ha?
Okay.
Langit.
Kita ka dyan.
Meron, sumama kayo. Punta mo. Sana all.
Ay, lugi.
Sana all may payong.
Lugi tayo sa mga nakapayong na yan eh. Okay, game. Dito tayo. Ayan, gamitin mo na yung mga pindutan mo na yan.
Video.
Wala, dapat may magsisilpi pa rin doon.
<laughs> Yung ulan na lakas. <laughs>
Nalakas lalo ah.
Ayan.
Okay na pala yun.
Okay na yan?
Ano to? Anong bilot?
Hindi mo nga, si paring Barney ata yan eh. Ayun, meron doon leon na pusa.
Ayun oh.
Daanan dito.
Ay, dito, dito.
Di ho, saan nyo rin?
Paikot lang.
Ah, paikot.
Pag po kayo nakamotor, pwede po kayo mag-ikot. Para makakita kayo ng magandang view.
Ah, motor?
Ah, pwede pala.
Pagbaba nyo, ikot kayo. May magandang view doon sa dulo. Ang akyat po lang.
Ah, pwede din pala magmotor eh.
Mamaya, pagbalik nyo. Kasi hindi kayo makakarating sa taas.
Ah.
Ay, oo, yun pala.
Ah.
Salamat eh sa inform.
Pagbalik nyo, ikot kayo.
Ah, sige po.
Buti na lang, meron mag-ikot sa akin.
Thank you po.
<laughs>
Pag saan kayo
Salamat eh. Ay, dito tayo picture.
Santo Tomas lang po.
Ay, picture na ako.
Noah's Ark.
Eh, ito na yung mga picture doon.
Hmm? Tayak Hills. We're here sa Tayak Hills, guys.
Ay, picture mo maganda dyan. Ano ba ito? Tunay ba ito? Tunay ito, pre.
Oo.
Legit to, oh. Ito yung binabayaran niya. Oh, oh. Ganda rito para sa ibang bansa.
Ano lang to? Video yan.
Ayan.
Mm-mm.
Ayusin mo. Selfie. Kaya ka mag-isa dyan, ah.
Nakangiti. Video pala.
Ganda nga dito. Parang ibang bansa.
Oh, amin na, pipicturean ko kaya.
Sige, sige.
Ayos ka, doon ka. Doon, doon, doon ka.